Nagluluto nga pala ako ng vegetable stew guys. Itong mga pananim ko sa aking garden. Fresh na fresh. At napakarami ko din mga sili. Kaya nga lang green pa silang lahat. At syempre meron din akong mga short beans. Masarap yan itong klase ng beans na to guys. Pero hindi ko alam kung anong pangalan nito eh. Basta short beans lang ang tawag ko. At meron din akong kalabasa. Pero dalawa lang at dalawa tatlo lang yung bunga niya. Napitas ko na yung dalawa. Tapos ito naman yung mga talong ko. Ang cute, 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 cute talaga nila. Hindi sila lumaki.